Kamusta mga Babs? This is Vinn Eco and for today's video, meron tayong pre-debut shoot dito sa may Manila City Hall. So yan yung maganda nating debutant at pinasandal ko siya dun sa may posto. Sabi ko mag-posing ka lang dyan, mag-emote-emote ka. Nilagyan natin ng ilaw syempre at effect ng electric fan and 3, 2, 1. Yan, napaka-natural and napaka-soft ng light natin. Tapos sa may bandang gitna, ang ginawa ko, pinag-posing ko siya. Sabi ko mag-emote ka ng konti na parang kang princess na nag-wonder. Siyempre medyo masaya ng konti at and 3, 2, 1, ayan yung output natin guys. Kita yung light man dyan pero dinilit na natin sa Photoshop. Tapos dito sa may bandang edge naman nitong circle na may magandang light, sabi ko mag-posing ka dyan ng masaya. Yan yung output natin guys, parang natural na natural lang na cinematic. Tapos dito, yung debutant pinaupo ko sa stairs. Unang shot pa lang nagustuhan niya na guys, tingnan niya yung ngiti niya. At gusto niyo ba makita yung output? Ito yan. Yan yung output. Nilagyan natin ng cinematic light. Tapos ginabi na kami guys. Actually marami pa kami dinaanan. Pero dito lang ako nakapag-BTS. Mamaya ipapakita ko na ng ibang output. So dito sa may Bonifacio Shrine, pinag-smile ko rin siya dyan at pinaposing. Yan yung output natin guys. Bumagay naman yung damit niya. And tinuruan natin siya ng mga iba't ibang posing kasi nga medyo mahiyain yung ating debutant. Siyempre, first time niya mag-debut at first time niya mag-photoshoot. So yan. Ito yung mga output namin guys. Ito yung mga ilaw na ginamit namin. Ito yung mga street lights na pinakinabangan namin. Ito yung mga ambient light. Yung natural lighting na galing sa takip silim nung afternoon. Yan, ginamit namin lahat yan guys para magmukhang well-lighted talaga yung aming output. So yun guys, sa mga street lights and sa mga poste, magagamit natin yan guys para maging maayos at maganda yung ilaw natin. Basta tama lang yung pagbagsak sa debutant natin. So yun lang guys. Lagi nyo tatandaan, keep on shooting and follow me for more. Peace!